Ibinida ng Department of Information and Communications Technology ang kanilang accomplishments at kung nasaan na sila sa target na gawing digital ang buong Pilipinas. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Gawing digital ang ating bayan
Connectivity, e-governance at cyber resiliency. Tuloy pa rin ang DICT sa pagtataguyod sa mandatong ito ng Pangulo. Ipinagdiriwang ngayon ang National ICT Month.
so that they will be included in our digital journey. Otherwise, they will be left out because of what we call the digital divide.
Sa pagtitipon ng mga stakeholder, ipinagmalaki ng DICT ang kanilang nagawa sa loob ng 8 taon sa gobyerno. Isa sa pinakabinabantayang mandato ng DICT sa bansa ang Free Wi-Fi for All program. Ayon sa DICT, higit 1,300 bayan na ang nalagyan ng libreng Wi-Fi. Higit 8 milyong Pilipino ang nakikinabang dito sa mga pampublikong lugar. Target ng DICT sa 2026, paabutin sa 128,000 pang lugar upang makapagsilbi sa 40 milyong Pilipino. Aabot sa 60 billion pesos ang budget para rito.
However, nandyan na yung National Fiber Backbone, magkadugtong yan eh. So mas mapapamura natin yung cost ng free wifi if we connect that to the National Fiber Backbone.
Bagamat isa sa pinakabatang ahensya ng gobyerno, nagpupursige ang DICT sa mandatong i-connect ang bawat Pilipino. Nais nilang maserbisyuhan ang mga tao nang hindi pumipila sa pamamagitan ng e-government app. 4 na milyong Pilipino na ang nakikinabang sa isang platform na nagpoproseso ng government services.
We need to provide them with all the different government services that will run on those connectivity. At diyan pumapasok po yung eGov platform natin na ang isa po doon na nilaunch natin is yung eGov app, no? Which is a mobile app. But isa lang po yon sa marami pang ibang mga projects ng eGov.
Sinisikap na lang ngayon ng DICT na gawing secured ang lahat ng transaksyon sa gobyerno. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.